Year two thousand twenty-one nang pumutok at naging mainit ang balita tungkol sa isyu ng mga nawawalang sabungero. Halos kakatapos lang ng pandemya nang mauso ang tinatawag na online sabong. Madaming mga Pinoy ang nahumaling sa laro na ito, kaya naman sinamantala ito ng mga negosyante upang magkaroon ng pagkakakitaan. May mga manlalaro na yumaman pero mas madami ang nalugmok sa utang at nasira ang buhay dahil dito. Dahil sa laki ng pera na pumapasok at naipupuste dito ay may mga tao na naaakit upang mandaya sa laro na ito at naging mitya upang malagay sa peligro ang kanilang buhay. Year two thousand twenty-one nang pumutok ang isyu sa pagkawala ng mga sabungero sa iba't ibang panig ng Pilipinas, partikular sa Luzon. Isa-isa silang dinukot ng mga armadong lalaki at ang tanging naiwan na bakas lamang ay ang mga C C T V footage ng actual na pagdukot sa mga biktima. Napakalinis ng trabaho at wala ng ibang mga ebidensya ang nakalap upang makatulong sa kaso, kaya naman labis na nahirapan ang mga autoridad upang maresolba ang kaso na ito. Mula April twenty twenty-one hanggang January twenty twenty-two ay umabot sa tatlumpu't apat ang bilang ng mga nawawalang sabungero at ang mga kaanak naman ito ay nananawagan ng hustisya at umaasang buhay pa ang kanilang mga mahal sa buhay. Makalipas ang halos apat na taon, ang isyu tungkol sa mga nawawalang sabungero ay dahan-daang natabunan, tila wala ng pag-asa upang mahanap ang mga sabungero. Ngunit ngayong year two thousand twenty-five ay muling naungkat ang isyu, dahil sa paglutang ng isang whistleblower na nagpakilalang alyas Totoy. Sa isang exclusive interview ni Emil Sumangil sa G M A News kay alyas Totoy, sa kauna-unahang pagkakataon ay pumayag na ilantad ang kanyang tunay na pangalan. Siya ay si Julie Aguilar Patidongan o mas kilala bilang Dondon, ang head security ng agency ng mga farm at mga sabungan ng negosyanteng si Atong Ang. Sa kanyang interview kay Emil Sumangil, kanyang ibinunyag na ang mga nawawalang sabungero ay matagal ng todas at ang kanilang mga labi ay nakalibing sa may Taal Lake. Kanya ding ibinulgar ang mga utak at mastermind sa pagtodas sa mga sabungero. Dito na nga lumutang at nadawit ang pangalan ng isang gambling tycoon na si Charlie Atong Ang, kasama ding nabanggit ang pangalan ni Gretchen Barreto, isang kilalang aktres at dalawang iba pa na pinangalan ng Eric De La Rosa at Engineer Celso Salazar. Sila ang mga tinuturo niyang mastermind sa pagkawala ng hindi bababa sa isandaang sabungero. Sa kanyang exclusive na panayam kanyang ipinaliwanag kung ano ang mga papel ng mga naturang pangalang kanyang binanggit tungkol sa mga missing sabungero. Sinabi niyang si Atong Ang, ang pinaka-mastermind ng lahat, si Eric De La Rosa ang nagmo-monitor sa mga palabas, at kapag alam niyang chupi o ng dadaya ay itatawag niya ito kay Atong Ang, at mag-uusap sila ni Celso Salazar, at itatawag kay alyas Totoy upang hugutin sa venue, at iligpit ang mga nang chuchupi. Ayon kay alyas Totoy, ay meron daw mga miyembro ng P N P ang inuutusan upang dakpin at iligpit ang mga taong nahuhuling nagchuchupi. Si Julie Dondon Patidongan ay isa sa anim na kinasuhan noon tungkol sa mga missing sabungero.
At kaya siya naglakas loob na lumantad ay dahil sa pangamba sa kanyang buhay, at kung ano-ano na din daw ang mga ibinabato sa kanyang mga bintang ng mga kalaban, at upang mabigyan na din ng hustisya ang mga hinaing ng mga pamilya ng nawawalang sabungero. Nananawagan din siya sa apat pa na dati umanong mga gwardiya, na nanawagan sa kanya na wag sila idamay sa kaso, na lumantad na din. Hinimok din niya si Miss Gretchen na makipagtulungan upang maresolba ang kaso. Ilang araw na lang daw ay lulutang na siya, at hinihintay na lang makumplito ang mga dokumento na gagamitin sa kaso. Humihingi din siya ng tulong sa Pangulo ng proteksyon dahil sa pag-aalala sa kanyang kaligtasan. Umani din ng iba't ibang reaksyon at komento ang mga salaysay ni alyas Totoy, may mga naniniwala at meron ding hindi kumbinsido sa kanyang mga statements. Meron ding mga panawagan sa social media na ipanalangin ang kaligtasan ni alyas Totoy. At maging na rin ang kaligtasan ng reporter na si Emil Sumangil na hindi bumitaw sa kaso simula pa noong una. Sa tingin nyo ba, nagsasabi ba ng katotohanan si alyas Totoy? Ito na ba ang sagot at susi sa kaso at misteryo ng mga nawawalang sabungero? Mag-comment at i-share ang inyong opinyon mga kabakal.